Ayan guys, kita ko lang. Hanggang dun yan guys, oh. Putol na yung daan. Tapos ito, maganda rin dito guys, bottom. Bottom fishing yan, oh. Mga gumagalaw, makakadali kayo ng knife fish dito sigurado. Ayan, oh. Tsaka dalag, ayan, pwede dyan. Dito tayo nang dadalag before guys, ayan, oh. Yung mababaw pa yan, wala pa yung water lily. Nag-aano tayo dyan, nag-ultralight fishing tayo, minnow ang gamit natin, malalaking dalag ang nadadali natin dyan. Ayan, ilalim ng puno na yon. Ayan, kasi pag yan walang water lily yan, malinis yan, ang ganda rito. Ayan. Ayan, may power plant nila, ang ganda. Ayan, tara. Puntahan natin yung ating mga tropa. Ayan, huli ng bata, oh. Lalapad, oh. Huli ng 4. Ayan, oh, may Martinico pa. So ito. Ayan, sila yung huli rito, oh. Ah, may Martinico. Ayan, nakakawayan lang sila. Ah, tara, fishing na tayo. Ayan, oh. Riding Thunders, tsaka si Philip Robles na ano. Ano yan? Ayan, oh.
Ay, nabulate.
Bulati pain natin. Wala tayong BSF ngayon. Ayan, pain tayo ngayon. Bulati. Ayan, dala natin guys, ano. Ayan. Dala natin yung bulating makunat tsaka yung pula. So alam niyo naman, pagka makunat, maganda yan sa ano, plapla. Hindi agad natatanggal. Ayan. Opo. <laughs>
Hindi ng bulate ito, gumagala oh.
Ayan. Lakihan natin para tayo makadali ng plapla. Tapos yun, sa isang taga ko, lalagay ko naman bulating pula. Ayan. Tapos mababaw lang yung kasa natin. Ayan, may imburnal kasi dyan. So yan, naaamoy ng isda yan. Kaya gumigilid sila dyan.
Ayan. Tara. Saan tayo? Ito dito.
Ano?
Ayan. Asan ba?
Diyan sa pagitan ng
Ayan. Tayo. Ayan. Asan yung palutang mo, Lip? Ah, okay.
Basura eh, no? Hindi mo na nakita, parang basura.
<laughs> Ayan. So, ayun yung kanal. Maraming basura dyan. Ayan. Tapos dito, nag-i-stay ang ano, tilapia. Malalaki. Ayan, oh. Hirap lang tayo bumigwas kasi pink carrot pa rin kamay natin, guys. Ayan, oh, dikit-dikit kami rito.
Yan, dyan salit.
Ayan, Boss Nilo. Tangin na. Uy, uy, malaki. Uy, nice. Ayos. Oh, ayun.
Ayan guys, oh.
Ayun, oh. Dali, oh.
Pison, pison.
Ison.
Palubat ka na.
Oo, oh, kaya pa.
Dilaw na yun. Nagmarang.
Uy, uy, may laman na pala.
Uy!
Uy, may laman na pala. <laughs> Ayun guys, oh. Laki, oh. <laughs> Nice. Ayun guys, oh. Iko. Okay, oh.
<laughs>
<laughs> Ayos.
Kahapon. Marami daw sila kahapon eh.
Oh.
Yun oh.
Uy, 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 dalawa.
Uy, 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 pingkaw yung dalawa.
<laughs> Uy, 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 uy.
Amping kaw, amping kaw, amping kaw.
Ang pingkaw. Gumagaling, gumagaling ang pingkaw. Ayun guys, oh.
Hindi pala ka-open yung
<laughs> Ay, nako. Ayos. Eh, pagka ganyan ng ganyan, eh.
Sana all naka-double hook.
<laughs>
Amping kaw, amping kaw, gumaling.
Ang pingkaw. Ulit nga, eh.
Amping kaw, gumaling.
Ang pingkaw.
Amping kaw.
Nice. Ay, ano, ano ulit?
Uy, putang ina, flower horn.
Ano to? <laughs>
<laughs> Flower horn.
Ayun.
Ah, guys, so flower horn, no.
<laughs>
Huli yung dalawa, no? Hindi ako marunong eh.
<laughs> Ay, nahuli ulit oh.
Oh, sa'yo rin, uy.
Sa akin din.
Sa akin, kanina pa nakalaglag dun eh.
<laughs> Batak yun ah.
Pantipak yun oh. Tinakbo.
Uy, uy.
Ikaw ang bigla.
Uy, uy.
Ikaw na.
Ang daming ano yung
Ito na naman.
Flower horn.
oh, ayun oh. Ang dami nila dito.
Flower horn.
Ganito. Ayun oh. <laughs>
Yung tilapia may tato sa buntot.
Ay, sorry. Sinasadya. Ayun oh.
Ayan, ayan, ayan. Oh,
Yabang ni Philip oh.
Oo.
Oh, uy, ay, ay, uy, uy, bayabas oh.
ikaw, yung pingkaw, gago. Pati mo.
<laughs> Uy, nice. Ano kayo? Wala lapad oh. Yabang oh.
UL.
Yabang oh. Uy, tingin oh.
Abang, oh, pati yung sa akin, bumulto.
Ayun oh. Yabang, binlabog tayo no.
Binabati nyo kasi ang binabati hindi makahuli.
Kaya nga eh. Pinanuman tayo. Pinasikatan tayo.
Anong ayungin?
Uy.
Ayun na.
Uy, kumakagat.
<laughs>
Ayungin ah.
Ayungin ha.
Ayun pala.
Ayos oh.
Wala yung kagat ng, ayun na, naputol yung ano. Dali na naman ang makulit.
Dali, dali. Dali. Uy, ma. Good size. Why? <laughs> Ay, grabe. Oh. Laki oh. <laughs> Ayos. Ayos, Boss Neil. Riding Thunders lang sa kalam.
Ayun.
Ayan oh.
Malaki, malaki pa sa mukha ko. Tignan mo.
<laughs> Ayos.
Ayos.
Oh, ito, si Philip oh. Eh, kinagatan din bigla oh. Uy, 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 ito malaki. Ay, naku. Naku po. Malaglag. Uy, uy, uy. Naku, Philip Robles naman oh. Anak ka ng buhay oh. Ayan, <laughs> laki oh. Ayun. Kasabay sila oh.
Anak ng buhay, guys, oh.
Ito.
Tignan mo, guys.
Uy, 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 uy. Uy, uy, uy.
Ano ko sa loob?
Wow! Laki.
Akin dapat yun, ah.
Ang akin dapat yun eh.
Oh.
Kasi hindi kaliwala, pati pingkaw ginamit.
Ayan guys oh. Hindi na makaganyan. Fishing is life eh.
Talian na kaya natin yan.
Ay, naku. Sakit.
Tali na nga natin sa kaliwa para hindi ko magamit yung pingkaw.
Ay, naku, Diyos mio. Okay oh. Nice. Ayun oh, lalaki oh. Ang lalaki. Basta picture na kita. Ang lalaki rito.
Uy, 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 uy.
Nakala.
Ay, nakalas. Malaki yun. Nagdrag pa. Nyaw, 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 nyaw. Di ba, bawi.
Grabe.
Sayang. Sayang.
Alit kasi ako kung gamit. Di ba nagpalit ako ng pangayungin kanina?
Maganda rito yung malalaking taga.
Ayan na siya, ayan na siya. Wala ka dala-dala.
Dali oh. Oh, laki. Oh. <laughs>
Ikaw.
Si Pili.
Ba yun?
Hindi.
Ayun.
Floater pero walang may-ari.
Diyan talaga.
Hindi, mahina pagkasalti ko noon, di bumaon eh.
Ayun o, dyan na naman.
Oh,
Ayun na naman.
ano ko sumabit? Tangay, tangay. Ako sumabit.
Sumabit ito talaga. Oo,
Guys.
Ay, gago, putol yung ano.
lagod eh.
Yung <laughs> kinagatan din siya.
Floater.
Oh. Uy, pla-pla. Ay, uy, lalaki oh. <laughs> Ah, pakita natin, pakita natin. Oh, pakita natin. <laughs> Nice. Tatlo, tatlo sana tayo.
<laughs> Asan na yung putol niya?
Ayun oh.
Papuno na agad yung ano natin, oh. Ay, sorry. Ayan.
Oo. Huwag na. Huwag na, ba't?
Oh, ba, laki oh. Oh, grabe mga, ay, oh, grabe. Bata, patingin, bata, patingin. Patingin, oh. Ayun, oh. Pakita natin. Pakita natin.
Bubuta, may wala sa...
Oh, yun, oh. Traditional fishing, oh. Guys, kawayan, oh. Yung mga future angler natin, oh. Patingin. Ayun, oh. Okay, oh. Ayos. Ah, mababait itong mga bata rito sa Malaya. Hindi ka.
Ayun na naman.
Uy, loko, loko. Laki. Uy, uy. Ay, ano?
Bago.
Malaking ano?
Sige, sige, ari ako.
Flower horn.
Ari ako, sige, sige, sige.
Oo.
Flower horn.
Hindi, ano? Ang laki, oh.
Sa'yo ata eh.
Oo, laki, oh.
Duterte.
Oh.
Gurapya, gurapya.
Dute or lunon.
Kanino?
Butete.
Laki, ah. Oh. Ano ba yan? Ano nga eh?
Ah, ara.
Parang flower horn?
Laking butit.
Eh, kaya pa kaya ano?
Hindi, makikiram.
Eh, ano mo, ikid mo, ikid.
Ikit mo ba yan?
<laughs> Oo. Siyang ko.
Haba eh.
Aba kasi. Pero kung ito nakabukas to, pwede dyan, oh.
Pag sinaltik mo na hindi ka umabante doon, <laughs> mahabang isda.
<laughs> Kaganon dun.
Wala na, may lamig din.
Uy! Oh! Ayos! Oh. Ayos!
Hindi daw para sa akin yun.
Tangay na. Ayan oh.
Kay akin talaga.
Ay! Putang! Ay, grabe! Grabe!
Ay, isang kilo!
Putik!
Laki!
Balanjo! Ayun oh. Oh, stick ko ba laki ba?
Ano, yan ba yung kanina?
Oh, di nga. Taas mo nga. Oh, grabe oh. Oh. Oh, ayos ah. Ayos.
Ayun na.
Good size lang.
Puta, apo lang yung nahuli mo ah.
Apo lang to, apo. Ganun lang sila kumagat, no? Ano yung parang...
Pabebe lang, pabebe.
Ayun o, ayun o. Kay Tito Manny na talaga yun. Sabi ko, kay Tito Manny yun eh.
Uy, uy! Ay, tagay, tali.
Habol-bol na.
Hindi lang, baka mahila.
Aaw.
Laki, no?
Oo, baka makapunta pa sa
Ayan guys, update lang tayo. Time check, alas 4. So medyo tumigil yung kagatan. Kanina alas 3, talagang sunod-sunod. At ang lalaki talaga. So ayan, pakita natin guys. Puno na yung cooler natin. Actually, puno na yung cooler natin eh, no? Ay, hindi kami nakapagdala malaki-laking cooler eh, no? Lalaki. Ayan. Bali, <laughs> ang kagat, ano? Ayan, no? Andyan lang sa gilid.
Kumain naman tayo ng tanghalian, no?
Ayan.
Oo, kinakausap yung sarili, no?
<laughs> Tapos yun, ang pain natin guys yung ano, bulating makunat, tsaka yung bulating pula. Pero mas makagat sa plapla yung ano, bulating makunat. So ayan, tuloy-tuloy tayo mag-fishing. Ayan, mga kabataan, nakakatuwa rito guys. Ayan, so dikit-dikit lang talaga kami, talagang tsatsagain mo yung dikit-dikit kayo talaga. Kasi dito lang talaga halos ang kagatan. So ayan, fishing pa tayo. Siguro hintay lang tayo. Pagka tumigil na talaga ang kagatan, eh larga na tayo. Ayan. Ayan, nag-ano. Ayan oh.
Kahapon yung dating na
<laughs>
Oo, naano ko pa ba eh? Yung nahuli ko, yung sinikan. Sino ito huli? Ito. Hindi ito.
Puro tilapia, no? Wala man lang tagdo.
Aba. Aba. Wow!
Sumagot din.
<laughs> Sumagot din. Yes, oh.
Ay guys, sumagot din tayo.
Ayan, oh.
Aray ko, nababasa pa.
<laughs> Ayos. Galing. Sumagot din. Wey.
Tempo dun ano. Parang ano yung kagat, parang ayungin.
Parang ayungin, ano? Ano, tulad niya, no?
Ayun o, dali laki oh.
Ba. Aba, aba.
Bumalik na sila, bumalik.
Kukuha niya, wala ko nagsasabi sa'yo. Ayun o, paikli ng paikli oh. Isasabog ko ah. Huwag na lang. Pipiliin nga natin malalaki.
Uy, balagbag.
Ah, malaki.
Malaki rin.
Hindi kinakagat.
<laughs>
Hindi kinakagat.
Ano ginagawa? Dinidilaan.
Yung laki oh. Binuhol niya sa... Hilahin niya sa ni water lily. Biglang kinagat eh. Inikutan niya yung water lily.
Naku.
Balik mo, balik mo.
Ayun, oh.
Yan.
Baka makawala, baka makawala.
Okay, oh.
Sige, ikot mo pa. Water lily.
Isa pa.
Nakakit sa down.
Isa pa, isa pa.
Ito pa.
Baba.
Yan.
Isa pa.
Baba. Ayun. <laughs>
<laughs> Okay, oh.
Partida.
Patingin, Boss Neil.
Hilahin niya sana eh.
Yun, oh. Eee.
Ay, laki oh. Tatanggalin niya sana yung water lily.
Sorry. <laughs>
Agi. Oh.
Shout out sa mga brotherhood dyan.
Ayan, oh.
Shout out sa mga brotherhood.
Ah.
Waiting tayo.
Ayan, brother. <laughs> Ayan.
Boss ako, shoutout boss.
Ano?
Shoutout sa nanay ko, may ulam na tayo mamaya.
Oh.
Hindi kulere mo.
<laughs> Ayan, dami nagfi-fishing pa rin. Tingin lang natin yung spot. Ayan, oh. Ayan, ayan guys, pakita ko lang yung huli natin. Ayan, oh. <laughs> Ayan, tapalagan, oh. <laughs> Puno. Ayan, makita natin. Tataob natin para makita nyo. Pero, iaano rin natin yan. Ayan, oh. Puno. Puno ang ating cooler. Ayan, oh. <laughs> Hello, magandang hapon sa inyo mga ka-frog and fish. Ayan, so tapos na tayo mag-fishing. At ayun, successful ang ating pag-fishing ngayon dahil ayun, puno ang ating cooler. Ayan, natsyempohan natin yung kagat kanina na mga alas 3. At ayun, okay naman, very successful. So ayun, nagpapasalamat po ako sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, at sa mga susunod pang subscribers. Ayan, maraming salamat po. Itong spot na to guys ay recommended para sa fishing. Ayan, unang-una, ayan oh. Meron daanan dito, tapos preskong hangin. Tapos yan, hanggang doon, no.
Yan, pwede kayo magdala ng sasakyan, pwedeng motor. Then ayan, yung mga spot andyan lang ayan, oh, sa gilid. O ayun. So, babalik tayo rito guys. Ang nga pala, pag bumalik kayo rito guys, ang napansin namin, ang ideal setup dito guys, yung maliit lang talaga na floater. Dahil ang plapla rito, ang kagat nila talagang kala mo ayungin lang na sobrang liit. Pero yun, daig nga tayo actually ng mga bata dahil yung mga bata nakakawayan tapos ang liit ng taga nila, taw-taw lang. Talaga ang lalaki ng huli, kita nyo naman sa ating video. So yun, lalarga na tayo guys. 2 hours pa ang ating biyahe pauwi ng Taguig. So yun, maraming salamat po din sa mga taga Pililla sa pagtanggap sa atin. At ayun, babait ng mga bata rito, mga tao rito guys. Ayos. So ayun, nagbigay lang tayong konting ano, tali, tsaka yun, may humingi ng taga, mga ganyan. So common naman yan. So ayun nga pala guys, nasa likuran ko yun, oh. Kita nyo, ang ganda nung ano, ganda nung at kanilang power plant. So ayun, maraming salamat po ulit guys. Hanggang dito na lang tayo. Frog and fish. Bye bye.